Oh, makita nyo ano yan, oh. Mga broccoli. Cauliflower and broccoli. Wow. Kinachop ni Junior. Kailangan may machine tayo na pang ano sa mga gulay, no? Hindi ako maka-order nun eh. Malalayo kasi yung mga gumagawa eh. Parang blender. Mute. Nakamute na naman kasi may sound system nga ang mga manok. Meron silang sounds mag ano yan, maghapon. Ang sound system nila. Laking tipid din sa feeds yan, no? Biro mo, ang dami niyan. Inubos daw nila. Biro mo, ubusin ng mga manok yan, eh di kumbaga ilang kilo na rin yan. Makatipid sa feeds. Masustansya pang kanilang ano, pagkain. Biro mo, gulay. Yan ang first batch na yan, sixty-seven heads. Walang mortality sa kanila. Malalaki na rin. Minsan maririnig talaga ang sound, kaya lang kailangan nating i-mute. <laughs> Ang mga manok na yan, dalawang buwan sa twenty-nine. Sa twenty-nine, dalawang buwan na sila. May sound na naman sila. <laughs> Mute na naman.
Yan naman ang third batch. Ano na yan? Uh, three weeks na. Yan ang third batch natin. three weeks na sila. Sunod-sunod kasi yung pagkaano natin, nung wala nga tayong volume supplier. Kaya yan. Lahat yan galing kay Jasper. Shout out sa iyo uli, Jasper. Mga manok natin yan, oh. Yan, three weeks na ang mga yan. three weeks na po yung mga yan. Yung third batch na yan.
Pe palwa pe dala ko no kay niretang bayo. Gawa ko lang kay. Ay retang tatlo.
Talaga may music sila, guys. Mga kaagapay. Ang mangyayari sa mga manok na yan, sunod-sunod sila. Uh, hindi sila sabay-sabay sa paglaki kasi hindi sila sabay-sabay. <laughs> Third batch yan. Yan. Ay nako. Tapos yung fourth, uh, pangapat, malapit na. fifty-five yan. May tatlong mortality. Ganun talaga. Ayan ang second batch. Ano na yan? Uh, seven, eight weeks na. eight weeks. Ah, hindi. Ah, uh, five weeks. Ah, magpa five na. Oo, five weeks na sila. Yan ang second batch. Ano yan? sixty-nine. Mortality isa. Kaya sixty lang sila. Yan ang pangalawang batch natin. Hanggang apat tayo. Yung hanggang four batch tayo. Ano, ka, kahit paano, uh, lumalaki na rin sila. Yung pangalawang batch, sixty-eight heads yan. sixty-nine nga, namatay yung isa. Tapos dadako na, nakita nyo na kanina yan eh. Tapos dadako naman tayo sa pang-apat. Sisilipin natin yung pang-apat. Ayan na sila. Ayun ang pang-apat. Pipikapin yan sa linggo. Jasper, maraming salamat sa iyo sa mga sisi mo. Kahit paano, at least may masuplayan mo ako ng mga manok kahit uh, below one hundred. Thank you.